Welcome mga kapap life! Yan ang ingay ng mga nakapilat nag-aabang para matikman ng 3-in-1 busog chibog dito sa kahabaan ng Carriedo sa Quiapo. Ang Lenior's Chicken Inasal, Lechon Kawali at Sisig. Siyempre, di ko rin yan palalagpasin. Ako pa ba? Dito lang yan sa Gala Gala. Sarap-sarap! Pero bago ang chibugan, konting getting to know muna sa main character of the day natin, si Mami Ellen, ang may-ari ng Lenior's.
Mami Ellen, paano ka ba nagsimula dito sa business mo?
Iba-iba ako ng tindi. Kung ano yung uso, yun ang
Ano yung una mong Business dito?
business. Prutas. Kasi paladasal ako. Sinasabi ko kay God, ituro mo sa akin kung ano ang dapat ko itinda. Yung talagang makakasagot sa pangangailangan namin.
Tapos nagising ka na lang isang araw,
Pati, ayun, tininda ko nga yung pagkain.
tapos naisip mo lang, ganun?
Ganun lang, naisip ko lang siya.
Parang, magtinda kaya ako ng lechon kawali, ganun. Tapos may, pero paano mo naman na-iset yung presyo sa 80 pesos? Kasi napaka-affordable ng tinda mo, kaya pinipilahan ng maraming tao.
Oo, inano ko yung presyo para mas maging malapit ako sa masa. Yung presyong pangmasa lang talaga. Para kaya nila lahat bilhin.
Pero masarap.
Tama, mura na, masarap pa.
Mura naman. Kaya G na G ang mga tao dito.
O ay ano pa nga bang hinihintay ko? Tikman na natin isa-isa nang magkaalaman na.
Lechon kawali with Java rice sa halagang 80 pesos. Subukan natin.
Napakalinamnam, malutong ang balat, melts in your mouth ang taba, walang umay at malambot ang laman.
Ang sarap. Meron ka bang papayo sa mga nag-iisip ngayon na baka gusto nilang magnegosyo katulad ng pagkain, ganyan? Ano yung pwede mo sa kanilang ma-share na advice?
Ang may share ko na advice para sa mga gusto maghanap buhay, kung ano yung uso, kung ano yung tugtog, yun ang sayaw. Kailangan sundan natin kung ano yung, para maging mabenta tayo lahat, di ba? Para lahat tayo kumita. Yun ang ano namin eh, yun ang bumubuhay sa amin eh.
O pahinga muna tayo sa Marites session dahil kailangan pa natin tikman yung dalawang natitirang bogchi ni Mami Ellen.
Kaya tikman na natin ang kanyang chicken inasal na sa tingin ko, maaaliw ako.
Malasa at hindi maalat, masarap at sa halagang 120 pesos lang, sulit na sulit talaga.
At syempre, hindi mawawala ang isa sa tatlo na pinakapilipilahan dito kay Mami Ellen sa Carriedo, ang kanyang sisig at Java rice sa halagang 80 pesos din. Di ba swak na swak? Kailangan nating matikman to.
Naglalaban yung tamis, yung anghang, at yung sarap ng laman. Kaya naman makita mo mga tao dito nakapila, hindi talaga nagpapatinag kahit pawis na pawis na. Kailangang matikman ang lahat ng mga pagkain ni Mami Ellen. Kain tayo!
So mga ka-GGSS, sugod na dito sa Carriedo para ma-experience mo na rin ang not one, not two, but 3-in-1 food tripan na talaga namang ikasusogbo mo ng hindi nabubutas ang bulsa. Bukas sila mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. 7 days a week.
Dito lang po kami sa pagitan ng Carriedo Street, corner Estero, Cegado. Halina't kumain na po kayo, masarap ang aming mga pagkain, mura na, masarap pa.
Hanggang sa susunod nating delicious serye, dito lahat yan sa Pop Life!